Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-6 na araw sa buwan ng Setyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa ating mga balita, kahapon naging isang ganap na bagyo ang low pressure area na unang namataan sa may 900 kilometro silangan ng extreme northern Luzon. Anito sa PAGASA sa kanilang weather bulletin kagabi. Sinabi ng PAGASA ito ay nagkaroon ng maximum sustained winds na 45 km per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabutan ng 55 kilometro bawat oras. Pero ang direksyon nito ay palayo na sa ating bansa o northeastward direction. Pinangalanan ang bagyong ito na Bagyong Ineng. Samantala, sinabi ng PAGASA na ang bagyong ito sa Bagyong Ineng at ang Bagyong Hannah ay patuloy pang may epekto o ang buntot nito ay may epekto pa rin na nagpapalakas sa southwest monsoon o habagat na nagdadala ng mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa sa nakalipas na mga araw. Sa ngayon, wala nang wind signal sa Batanes pero nagbabala ang PAGASA na posible pa ring maalon ang baybaying karagatan sa mga lalawigan ng Ilocos, western portion ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Kalayaan Islands, Lubang Island at maging sa Romblon. Wala naman umanong direktang epekto ang Bagyong Ineng sa ating bansa at walang wind signal na itataas. At inaasahang kaninang alas 6 ng umaga, tuluyan ang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Ineng. Mananatili daw ito malayo sa anumang bahagi ng kalupaan o landmass ng Pilipinas at inaasahang hindi ito magkakaroon ng epekto sa wind signal sa ating bansa, sabi pa ng PAGASA. Samantala, sa pinakahuling weather bulletin na inilabas kanina lamang ng PAGASA, sinabi ng PAGASA na unti-unti nang huhusay o gaganda ang kalagayan ng panahon habang ang bagyong si Ineng ay tuluyan ng nakalabas sa Philippine Area of Responsibility. Kaninang alas 6 ng umaga, sabi pa ng PAGASA. Samantala, sabi ng PAGASA sa kanilang pinakahuling weather bulletin na ang southwest monsoon o habagat ang siyang dahilan kung bakit may mga pag-ulan sa Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales at Bataan sa susunod na 24 na oras.
Pero dahil wala ng bagyo sa Philippine Area of Responsibility, sinabi ng PAGASA na ang mga pag-ulan sanhi naman ng habagat ay mas kokonti o mas madalang o mas mahina na kumpara sa mga nakalipas na araw. Pero babala ng PAGASA, may mga lugar pa rin sa bansa na posible ang pagbaha at pagguho ng lupa sa mga pag-ulan na dala ng habagat.